Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik pa kaya ang kahapon?
Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno, halaman, bakit kailangan
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Wala sa likod, wala sa harap.
Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang
Bibilang ako ng hanggang tatlo. Nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo.
Uy, uy, makinig kayo. Alam nyo, gusto kong maging reyna ng Encantadia.
Hala, totoo ba yan? Uy, ako naman, ako naman. Ako gusto ko maging mayaman. Ikaw, Ryan, ano gusto mo maging?
Ako? Ako gusto ko maging, maging...
Ryan! Kanina pa kita tinatawag! Anong gagawin ko sa mga pinggan? Kusang mahuhugasan ko mga to? Anong akala mo? Katulong mo yung mga tao dito sa bahay? Hoy! Hindi mo ako katulong!
Pasensya na ma, tinapos ko lang po kasi yung N S T P work ko. Siya nga pala, binigay na po yung grado namin.
Ano ba to? Patingin? Aba, tarantado ka! Ang lakas ng loob mong ipakita sa akin yung grado mo, eh, napakababa naman! Buti pa yung anak ng kumare ko, napakataas ng grade! Ano, sinasayang mo yung pampaaral ko sa'yo? Anong akala mo sa pera, pinupulot? Doon ka na nga! Doon ka!
Uy, Ryan! Ba't naman aral na aral ka dyan?
Oo nga, kakain na kami. Hindi ka magsasabay?
Ah, tapusin ko lang to. Magagalit na naman kasi sa akin si mama kung makikita niya mababa yung mga grado ko eh.
Alam mo, Ryan, huwag kang mahiyang magsabi sa amin kung may problema ka, ha? Mga kaibigan mo kami, masasandalan mo sa kahit anong problema.
Oo nga! Ito naman!
Pero alam mo, salamat ha kasi pag may problema ko, andyan kayo palagi eh.
Oo naman.
Salamat ha.
Mare, nararamdaman ko na ang swerte. Ano, handa ka na bang matalo?
Ah, ma, hihingi lang po sana ako ng sandaan pang, pangbayad po namin sa research paper namin.
Ano? Isang daan? Napakalaki naman yan. Baka kung anong gagawin mo lang sa pera, gumagawa ka lang ng kwento dyan.
Hindi ma, gagamitin naman po namin yun sa research paper namin eh. Sige na po, pambayad po namin sa school yun ma, kailangan po.
Anak ka ng palo! Wala ka nang ginawang tama, perwisyo ka talaga sa buhay namin! Magmula ng pinanganak ka, wala ka nang ginawang tama! Napakamalas mo!
Sindel! Leah, sumagot kayo. Kailangan ko ng tulong. Please, sumagot kayo.
Uy, Ryan, mukhang problemado tayo. Oh, iinom na lang natin dyan.
Oo nga pre, ang daming problema sa bahay.
Gusto mo, sumama ka na lang dun. Tsak na magsasaya ka dun.
Hindi na pre, hindi na, hindi na.
Naku pre, hindi pwede yung kapakanan lang nila iniisip mo. Dapat nag-enjoy ka. Gusto, gawin mo yung gusto mo.
Tama.
Hindi pwede pre, hindi.
Tara!
Kaya nga pre, tara na.
Masaya to pre, tara na!
Tara na!
Tara na!
Pre, pre, may dala ka ba dyan?
Oo pre, meron akong dala dito. Ay.
Saan lang yan, pre?
Ang pait ng kahapong naganap ang siyang nagbangon sa akin sa kinabukasan.
Ryan? Anak, anak, patawarin mo si Mama, anak. Anak, hindi ko sinasadya. Anak, patawarin mo si Mama, ha? Mabawi si Mama sa'yo. Anak, anak, patawad.
Ma, bakit mo ako hinayaan ganito? Bakit mo ako hinayaan humantong sa ganito?
Patawad.
Hindi pa huli ang lahat. Ang kapatawaran sa mga pagkakamali ng mga mahal natin sa buhay. Ang pagbabago sa pagtahak ng tamang landas. Ang pag-abot sa ating mga pangarap. Hindi pa huli ang lahat. Ang nangyari kahapon ay hindi ang ating kinabukasan. Katulad ng pagbabago ng oras, tayo rin ay may pagkakataong tahakin ng tamang daan. Ang dilim ng kahapon ay hudyat sa liwanag na masisilayan kinabukasan. Ang liwanag na ito ay sumisimbolo ng pag-asa, ng pagbabago na hindi pa huli ang lahat.
Okay guys, so always remember that choose life, not drugs. Because every step away is a step toward a brighter future. Okay, so I'll conclude all our lesson for today, guys. So goodbye, class.
Bye, sir.
Ako si Ryan Salvador, isang abogado, ang inyong inspirasyon na nagsasabing, ang kahapon ay hindi ang iyong kinabukasan.